Oh, <laughs> pwede na.
Ako rin, no? Bagay ba? Ako nga pala si Lenlen. Ikaw?
Ella.
<clears throat> Ella magsasaka?
Sira ulo ka talaga eh, no?
Isa ka pa eh.
Ko!
Oh.
Ate Juday! Aling Mameng!
Aray ko! Hoy! Oh! Bilisan na nga. Ito kasi, harot-harot mo eh. Ay, naku.
Babato ko pa kasi.
Sa'yo? Ay, tulungan mo nga.
The hell? Sino kayo?
Mga bisita kami ni Mai.
Wow! Mga sinungaling talaga kayo.
Anong sinungaling? In-invite nga kami. Guess nga eh, di ba?
Guests sa maid's quarters. Sino niloko nyo? Kayong dalawa yung mga kapatid ni Mayi, yung nasa bodega. Ano? Lie pa more? So tama pala yung friend ko after all. May mga liar sisters nga dito sa bahay namin. Lagot kayo kay Mamita.
Sandali lang. Magpapaliwanag kami.
Ano? Paliwanag? No! Get out of my way!
Teka lang! Isusumbong mo kami!
Natural. Ano yung na-expect niyo? I-welcome ko kayo dito? Sa tingin mo, naniniwala ako na mga bisita kayo ni Mayi?
Ayoko sa lahat na tinutulak ako, ah!
So mas palaban ka pala kaysa kay Mayi? Pero sorry na lang kasi booking na kayo. Sa presinto lang naman ang bagsak nyo!
Eh, bakit? Anong atraso namin?
Hello, trespassing lang naman. At baka nga may mga ninakaw pa kayo eh. Mga akyat bahay.
Hindi kami magnanakaw. Pinatira nga kami dito eh.
Katulong lang namin ang kapatid niyo eh. Wala siyang karapatan na magpatira dito o magpapasok man lang. Ano feeling niya? Claveria siya?
Hindi. Pero yung tatay mo, yun yung apelyido niya. Siya kaya yung nagpatira sa amin dito.
Magkakapatid talaga kayo? Mga sinungaling kayo, ha? Ginagamit niyo lagi ni Papa! Ah! Bitawan mo nga ako! Ano, ha?
Ah! Ano ba? Ano ba? Sama mo! Ah! Puro hinda ka talaga! Brianna!
Ano?
Ah!
Ella! Ano ba? Ah! Mga cheap na batang kalye!